Yun, magandang hapon sa inyo mga bossing. Magandang tanghali. Meron tayo dito isang unit na Toyota Altis. Yan, si Sir ang owners. Yan, si Sir.
Hello.
Yan. So, salamat kay Sir kasi sa atin niya pinagkakatiwala palagi yung mga sasakyan nila, yung Lancer Pizza at saka Toyota Altis. So, ang issue ni Sir, eto, bibigay ko na sa inyong ano, uh, idea lang. Ang ginawa lang namin dito, pinalitan namin yung brake pad tsaka yung tie rod end kasi nga sira na.
Tara din.
So habang nananakbo sila, pag alis nila dito sa shop, namalya yung sasakyan. So nagtataka kami, bakit namalya? E preno lang naman yung ginawa namin. So ang layo sa ano, sa makina. So pagbalik nila, diniagnose namin. So ang nakita kong problema ay ignition coil. Bakit ko nasabing ignition coil? Yung apat na cylinder, ah, hindi siya nagbibigay ng maayos na compression. So chinek ko ngayon yung apat, may isang hindi nagre-react. So hinatulan ko siya ng uh, ignition coil kasi eh, una, ito yung hindi nagre-react. So ang ginawa namin, yung nandito nilagay namin dito, yung nandito nilagay namin dyan. So ang nangyari, ito naman ngayon yung hindi nagre-react kasi nilipat ko yung ignition coil na nandito. Kaya ang hatol namin, ignition coil. Ayan, bumili tayo ng bagong ignition coil. Ayan. At ano yung manoy? Ngayon, papaandarin natin ngayon yung sasakyan nung pagpalit ng ignition coil. Yan. Toyota Denso. Oh, so, asan yung luma, Noy? Ayun, oh, yung luma. So, ito yung luma. Ayan, makikita nyo. Ah, uh, ano yung natin, Noy? So, yan. Toyota Denso din. Ayan. Sige, lagay mo yung bago. Yun. Sana magbago. Kasi bago. <laughs> Ayan, onting ano lang yon, onting basic ano, troubleshoot.
<laughs> Troubleshoot.
So wag kayo basta-basta kagad maghahatol ng mabigat. So dito muna tayo sa ignition coil. Ayan. Tapos i-start natin ngayon pag nilagay natin yung ano, pag naging kompleto na yung ano niya, compression niya, yun, goods na yun. Ibig sabihin ng compression na sinasabi ko, ano ah, yung oh, yung combustion, kung may nagsusunog sa loob ng Uh, combustion chamber.
Mawala ang palyado.
So ngayon, pag nag-react yung number four, ay tama, number four, kasi magbibilang kayo ng cylinder mga bossing lagi sa na, sa timing chain tsaka timing belt mag-umpisa ang number ah. So kung ito yung timing chain, one, two, three, four. So wala pa naman budget sila sir, kaya isa lang muna binili namin. Pero syempre, Bumigay na yung isa, sa mga susunod, pag-iipunan ni sir na sana palitan niya na rin yung tatlo para pantay-pantay na ano, hindi magkaroon ng aberya sa daan.
Tatlo.
So hindi naman urgent na palitan lahat. Kung ano lang yung palya, yun lang papalitan natin. Pero kung kayo, masyado kayo maselan, masyado kayong purist, at maraming pera, palitan nyo lahat.
<laughs> At maraming pera. Palitan lahat. Apat. <laughs>
Para, kasi yung isa bumigay na eh. Darating din yung pagkakataon, bibigay din yon. Siyempre kami, hindi naman kami manghuhula. Mekaniko lang kami. Iba yung nanguhula kung kailan bibigay. Hindi din namin kaya yun. <laughs> Kung hanggang kailan bibigay yung parts na yan. So, try natin ngayon ni start, Noy. Start mo.
Boss, susi, boss.
Yeah. Kapag umokay, ayos na, pwede na makauwi. Sa nagtatanong, nabili namin to as uh, one thousand eight hundred, no? Ayan. Ayan part number.
Mura lang. Ibang dalawang libo. <laughs> Ayan, pino na agad.
Pino, di ba? So, sure na ignition coil yung sira.
Sira.
Okay, mga bossing. Yan, pwede na umuwi sila, sir. Yan.
<laughs>
Uh, shoutout pala kay Nuno, isa sa mga kasama natin na gumawa nito. Iyon, no? Ayan.
Ayun. Ayun.
Yan.
Oh.
Okay.
Pare-parehas lang ito, sir, pag bumili ako, no?
Oh, yan na, yan na yung part number. Okay, mga bossing, salamat at sana kahit papano may onti kayong natutunan o may nakakuha kayo ng idea. Have a good day, walang mag-aaway, bati-bati lang. Iyan, si sir.
Ah, mga kalancer at mga ka-Toyota, Bhadz Garage.
<laughs> Iyan.
Okay.
Ayan, si sir. Yan. Salamat sa inyo mga bossing. Thank you.